Para makita mo yung tunay na kulay ng isang tao, dalawa lang naman ang kailangan mong obserbahan. Una, when everything is good. When you're giving, pag tumutulong ka, sumusuporta ka, o may ino-offer ka sa kanila na sila mismo yung magbe-benefit. Ayan, ngingiti yan. Tatawagin kang kaibigan at mag-a-act na laging nandyan sa tabi mo kapag kailangan mo. Pero remember, laging may way para ma-expose ang intention ng isang tao. The moment na hindi mo na nase-serve yung interest ng tao, yung tipong wala ka nang maibibigay, or madalas nagno-no ka na, diyan na natatanggal ang maskara ng isang tao. Diyan mo na makikita yung totoong nagki-care sa'yo. Pangalawa, nakikita ang tunay na kulay ng isang tao sa oras na dumistansya ka or rebuild in silence. In the absence of benefits, some people will fade away. Sa oras na tumigil ka na maging useful sa kanila, itatrato ka na ng iba niyan. Magiging cold na parang hindi ka nag-exist. Once na na-realize nila na you are not convenience anymore. Huwag kang mag-alala, hindi yan lost. It's a revelation. Hindi rin yan betrayal. It's a clarity. Hindi lang ibang tao ang kaya gumawa sa'yo nito. Minsan, yung pinakamalapit na tao pa. At minsan din, pamilya mo pa.